Di ko alam kung matatawa ako dito sa hearing na ginawa ni Senator Imee Marcos eh. Sa totoo lang mga kababayan ko, duda ako sa motibo nito ni Senator Imee ngayon. Dati ang pagkaka-expect ko dito para maliwanagan ang ating mga taong bayan sa gaganapin na Senate hearing. Tila ba para sa akin ay tinangka ni Senator Imee Marcos na gisahin sa sariling mantika, mga kababayan ko, ang mga taong involved sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. But suddenly mga kababayan ko, hindi inasahan ni Senator Imee Marcos na siya pala ang maluluto sa sarili niyang mantika. Ito ang mga balita mga kababayan ko na nais kong ihatid sa inyo. Mga kababayan, kung nakaabot ka sa punto ng video na ito, huwag mong kakalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na gagawin natin. At huwag mo na rin kalimutan, number 134 sa balota, AVP Party List, ang bombero ng Pilipinas. Let's do this mga kababayan! Eto na, panoorin natin ang video na to ng bakbakan sa Senado kasama si Secretary Boying Remulla at Secretary Jonvic Remulla, ang magkapatid na Remulla versus sa babaeng Marcos.
Hindi po sa drug war.
Nangyayari yan.
Sa drug war po, wala pong blatter ang pulis.
Ito sa usapin na to, mahaba kasi yung video, so sobrang haba ng video mga kababayan, chinap-chop na lang natin at hinanap natin tong paksa na to na pinagtalunan nila ni Senator Imee Marcos. Dito sa video na to, halatang nakatikim si Senator Imee Marcos ng sunod-sunod na combo mula kay SOJ, mga kababayan ko, kay Secretary Boying Remulla ng DOJ, mga kababayan ko. At talaga nga naman mga kapatid, bawat lital niya nito ni Secretary Boying Remulla ay nakatikim siya ng pound, pound for pound, mga malamani Pacquiao na left and right at may uppercut. At hindi wag kayo mag-alala, may follow up pa si Jonvic Remulla, mga kababayan ko. At antindi, mga kapatid, pinagpipilitan po nila dito sa usapin na ito na wala bang justice system sa bansa natin. Panoorin niyo pong mabuti mga kababayan ko. Lalakihan ko bago natin lagyan ng komento. Panoorin niyo to mga kapatid at i-explain ko ho sa inyo kung papaano nabasag yung katahimikan ni Senator Imee dito. Ayan o.
Marami nga walang blatter eh. Ang problema nga ho dito, napakarami hong namatay na ang death certificate nga nakalagay po cardiac arrest, pero may butas po sa ulo mula sa bala.
Pwede pala yun no, mga kababayan ko, nagde-declare ng ganun. Cardiac arrest pero <laughs> butas sa ulo.
Yun ang kakaiba.
So tama so yun ang sinasabi ninyo, failure of our justice system.
Opo, nung panahon na yon, nagkaroon tayo ng problema nung panahon na yon na hindi ho talaga maimbestigahan na maayos kasi pati ho ang piskal tinatakot po ng pulis nung panahon na yon eh.
So suko tayo doon. Nung
Grabe, no? Natakot ang pulis.
Panahon na yon. Ngayong panahon ngayon, hindi ba pwede magaya ng kaso ngayon?
Hindi ngayon ho, mas maayos ngayon sapagkat sinisigurado po namin na ang piskal at ang pulis ay magkasama mag-imbestiga ng mga krimen.
Eh
Grabe, <laughs> ang galing sumagot ni Secretary Boying Remulla.
Hindi na ho katulad ng dati. Sabihin ng pulis dapat masunod.
kung mas maayos ngayon, ba't hindi na magpila ng kaso dito sa Pilipinas? Maayos na pala eh, nag-iba na.
Hindi ko ho pwedeng tanungin yun sa mga nagdemanda sa ICC.
Ayan, di tama naman sinabi ni Secretary Boying Remulla. Hindi natin pwede tanungin yon sa mga nagdemanda sa ICC. Sino ba yung mga nagdemanda sa ICC? Well, mga kababayan ko, actually, na-meet na namin sila, yung mga nagdemanda talagang families doon. Pero repeat lang natin to, mga kababayan ko. Hindi yan. Eto, isa-isahin natin, mga kababayan ko, yung sinabi ni Secretary Boying Remulla kung paano siya rumebat dito kay Senator Imee Marcos.
Ang death certificate nga nakalagay po cardiac arrest, pero may butas po sa ulo mula sa bala.
Ito nung panahon kasi ni Duterte, there is, kaya nagsampa si former Senator Sonny Trillanes and running for mayor ng Caloocan at ang Magdalo Party List sa Mayo, number 42 sa balota, mga kababayan ko. Kaya sila nagsampa sa ICC, mga kababayan ko, ng kaso laban kay Duterte. Kahit may justice system tayo dito during that Duterte days, hindi magawa, mga kababayan ko, na panigan ng korte, ng Supreme Court o ng korte noon, even the DOJ, mga kababayan ko, ang sinasampang kaso ni former Senator Trillanes, mga kababayan, sapagkat hindi ito papakinggan at madjajunk lamang ito at ibabasura lang naman ito. Sapagkat, mga kababayan, ang ginagawa dahil hawak ni Duterte until now ang ating Supreme Court at hindi na ngayon ang Department of Justice. O, nililiwanag ko ha, hindi na po nung panahon na yon ay hawak ni Duterte yung mga ahensya na yan. Na kahit mag-utos siya ng ganito, mag-utos siya ng ganyan, gumawa kayo ng ganyan, at hanggang sa nasabi ni former President Duterte na pag nanlaban, banatan nyo. Yan nasabi niya, mga kababayan ko, because kaya malakas ang loob ng mga Duterte during that time, hawak nila yung mga ahensya ng gobyerno na puprotekta sa kanila pagdating sa usapin ng batas. And ngayon, mga kababayan ko, pinagpipilitan po ni Senator Imee Marcos, mga kababayan ko, na kapatid po ng Pangulo, na tila ba planong bengbangin itong si Secretary Remulla. Tignan nyo po ah.
Yun ang kakaiba.
So tama yung, so yun ang sinasabi ninyo, failure of our justice system.
Opo, nung panahon na yon, nagkaroon tayo ng problema nung panahon na yon na hindi ho talaga maimbestigahan na maayos kasi pati ho ang piskal tinatakot po ng pulis nung panahon na yon eh.
So suko tayo doon.
Oh, tignan nyo. Kasi alam mo yung EJK ni Digong, mala ano yan eh. Mala martial law style.
Parang ganun. Parang ML lang style. Parang ML lang style. Pero hindi siya lantaran na ang umiiral nun is batas ng pulis lamang, mga kababayan ko. Ganun na nangyari.
Nung panahon na yon, ngayong panahon ngayon, hindi ba pwede maghain ng kaso?
Hindi ngayon ho, mas maayos ngayon sapagkat sinisigurado po namin na ang piskal at ang pulis ay magkasama mag-imbestiga ng mga krimen.
Eh
Hindi na ho katulad ng dati.
You know? Kasi dati talagang naging hopeless tayo sa batas eh. You know, kung hindi pa magkakaroon ng Senate hearing kay Kian De Los Santos, hindi pa mapapanagot yung mga pulis na kumatay kay Kian De Los Santos. Di ba nakita niyo yan na parang naging ano nga tayo, naging trial of publicity nga yung hearing sa Senate na yun eh. Na humarap pa yung mga barangay namin. Dito naganap sa barangay namin yon. Kaya alam na alam ko. Talagang kung hindi pa nagawa, hindi mapapanagot yung mga pulis at hindi magiging ano. Ang pinagpipilitan nila, there is a collateral damage, kailangan daw ganito ganyan. Pero napaka-hawsyaw ng salita na yun. Kasi dati, hawak nila ang ating batas, mga kababayan ko. Kaya kahit maglaro si Duterte ng ganun, walang problema. Pero hindi naisip ni Duterte to, mga kababayan ko, na merong International Criminal Court, mga kababayan. Tuloy.
Sabihin ng pulis dapat masunod.
kung mas maayos ngayon, ba't hindi na lang magpila ng kaso dito sa Pilipinas?
Ha? Senator Imee Marcos. Mawalang galang ha, Senator Imee Marcos ha. Alam nyo, taga-suporta nyo ako. Pero ngayon hindi na. Out na ako. Out na ako. Dati bilib ako sa'yo eh. Kasi gustong-gusto ko yung mga ginagawa mo. Tumutulong ka kay Presidente Marcos eh. Pero this time, Senator Imee Marcos, sasabihin mo dapat dito na lang magpila ng kaso sa Pilipinas. How can we give it the benefit of the doubt doon sa mga Pilipino na namatayan na pamilya? I thought you are the senator of the Filipino people and boses ka sa Senado ng ordinaryong mamamayan na kahit ano pa man ang estado sa buhay niyan ay ikaw pa rin ang boses at binoto ng taong bayan upang maging kinatawan sa nasyonal na pampolitikal na aspeto ng isang ordinaryong Pilipino. At hindi ng isang dating presidente na ginawa mong pangulo. Yun lang ang masasabi ko, Senator Imee Marcos, ha? You are for the Filipino, not for Duterte. Yan dapat, di ba? Mga kababayan ko. Kaya sasabihin mo sa akin, sabihin mo ngayon, bakit hindi na lang dito nagsampa sa Pilipinas? Eh, bakit hindi mo ba't di mo tanungin yung pamilya noong way back 2018, mga kababayan ko, na nag-file sa International Criminal Court? Diba, mga kababayan ko, ba't hindi niya tanungin ngayon yun? Bakit hindi mo? Nagtataka lang ako ha. The Senate is for the Filipino people, not for Duterte only.
Mga kababayan, tuloy.
Maayos na pala eh. Nag-iba na.
Hindi ko ho pwedeng tanungin yun sa mga nagdemanda sa ICC.
Correct. Hindi talaga pwedeng pakialaman ni SOJ ngayon yon sapagkat hindi niya naman time yon. Ba't hindi mo tanungin yung <laughs> dating secretary ng Department of Justice dyan, mga kababayan? Tuloy.
Hindi naman po namin hawak yung mga taong yun eh. Hindi ho namin sila kilala.
Correct. Kasi even ako, nashock ako, na-meet namin yun na nakaraan and talagang intense yung mga kwento nila at talagang worst to worst, evidence by evidence, kumpleto, mga kababayan.
Ma'am, as a matter of suggestion, if I may.
Ito tingnan mo yung sagot ni Secretary Jonvic Remulla, mga kababayan ko.
Ma'am, as stated by the Secretary of Justice, na yung mga biktima ng EJK, ang mga police report nila ay cardiac arrest pero may butas sa ulo.
'Di ba? Ang report ng mga pulis, yung 30,000 ba na yon? Lahat ba yon mga kababayan ko na cardiac arrest? Hindi, seryoso. Mga kababayan ko, mostly of report ng mga pulis noon, mga kababayan ko. Now, I'm not saying all, mga kababayan ko, is na cardiac arrest yung suspect. 'Di ba? Na yan ang pinalalabas nila, pero ang findings, mga kababayan ko, may tasbo sa ulo. Mga kababayan. Sa Cavite, maraming ganyan nung panahon ni Jonvic, mga kababayan ko, daming na ano doon, daming na EJK doon. Tuloy.
That numbers in the thousands, ma'am. Why does the Senate try to investigate that and investigate the circumstances surrounding that? Maybe, ma'am, you can come up with a more cohesive report regarding this matter. I'm not trying to put
Yes, ma'am.
Ito regarding on this matter, alam mo sabi ni Secretary Jonvic Remulla, mga kababayan ko, ito maliwanag to Tingpaingan nyo.
Ma'am, as stated by the Secretary of Justice, na yung mga biktima ng EJK, ang mga police report nila ay cardiac arrest pero may butas sa ulo. That numbers in the thousands, ma'am. Why does the Senate try to investigate that?
Oh, yan mga kababayan ko. Sige nga, hamunin natin si Senator Imee Marcos, mga kababayan ko. Kaya nyo po bang imbestigahan yung ginawa ng mga pulis na sinabi nilang cardiac arrest ang kinamatay pero may butas sa ulo? Remember, mga kababayan ko, kahit na ipalibing po natin yan, there is a forensic expert na inautopsy ang mga katawan niyan, mga kababayan ko, at binigyan ng sertifikasyon na nagra-ratify, mga kababayan ko, na ito at talaga ang nangyari. Bakit nagtataka lang ako, si Senator Imee Marcos iniimbestigahan yung paghuli kay Duterte, mga pagdampot kay Duterte. Bakit ito, mga kababayan ko, na libo-libong Pilipino ang nadamay sa isang madugong war on drugs ng dating Pangulo si Duterte, bakit hindi niya kaya imbestigahan to para magkaalaman? Total naman, Senator Imee, inumpisahan mo na yan. Ngayon ang gawin natin, Senator Imee, I challenge you, if you're watching me, Senator, alam mo yan, love ka namin pero di na kita love ngayon. <laughs> Kasi sa ginagawa mo.
I am for the Filipino people, not for one person. I'm sorry for that, Senator Imee. Kahit malaking opportunity binigay mo sa akin. No? Sa totoo lang, ha? Sa totoo lang. Bakit? Bakit hindi niyo po gawin, no? Na kayo po ay mag-imbestiga sa mga tao, mga kababayan ko, ng bakit ganun ang report ng mga pulis. Let's clear that's the very clarify. Maraming Pilipino ang ginanyan nung panahon ni Duterte. Bakit po ninyo hindi yun imbestigahan ngayon? At bakit po yung pag-aresto kay Duterte ay interesado po kayong papainggan at panagutin na pinaghihinalaan nyo na may nagkamali dito? Honestly, mga kababayan ko, no, you, Senator Imee, sa totoo lang, you sinubukan yung prituhin si Jonvic Remulla at si SOJ, Secretary Boying sa Senate hearing. But suddenly, Senator Imee, kayo po ata yung niluto nila dito ng buong buo. Kasi I thought this hearing is mapapakinggan yung side nila at malalaman ng taong bayan kung ano talaga ang totoong nangyari, mga kababayan ko. But hindi yun ang nangyari. Ang expected ng tao sa'yo is ipaliwanag at ipaliwanag para malaman natin sa Senate hearing na to. Hindi para gisahin, mga kababayan ko, yung mga tao. But thanks God, mga kababayan ko, eh, nakatapat niya yung magkapatid na Remulla na talaga nga namang kargado ng bala bago sumugod sa Senado. Well, mga kapatid, like I said, mga kababayan ko, narinig nyo dito, nalaman ninyo na may ganun palang isyong nangyayari at ngayon nyo lang nalalaman to. Tama lang na siguro i-Senate hearing ulit natin ito, Senator, na para malaman ng taong bayan kung bakit ang findings is cardiac arrest pero may tasbo sa ulo yung victim, mga kababayan ko. Diba? Questionable yun, mga kapatid. Kasi kung cardiac arrest yan, puso ang tama niyan. Pero yung may tasbo ka sa ulo, ay ibang-ibang usapan yun, mga kababayan ko. There is a foul play kung tawagin doon. Bakit hindi kaya yun ang imbestigahan ni Senator Imee? Bakit itong i-hearing ni Senator Imee? Bakit itong pag-aresto kay Digong ang interesado? Like I said, I just want to repeat. Senator Imee Marcos, you are public servant. Ang paglingkuran mo, taong bayan, hindi si Duterte.
I think, this is my prediction I think this is your last term na magiging senador ka. Yes, Senator Imee. Ako, mahalaga ang boto ko. Pero hindi ko ibibigay sa'yo. Hindi ko ibibigay sa'yo. Dahil sa mga pinakita mo ngayon sa nangyayari dito. Hindi pe pwede yung ganito ang ginagawa. Hindi pe pwede na one-sided ka lamang. Dapat pakinggan mo rin sila. And sa ginawa mong yan, this will be your end. This will be the end of your political career, being a senator of the Republic of the Philippines. And I think, mga kababayan ko, na ito na rin ang huli mong pagtakbo. Mga kapatid, that's the saddest part of this. Ano. This is my own opinion. I know na para sa iba, isa lang ako. Pero I have a million and thousand voice na naririnig tayo. I'm not saying na wag kanilang iboto. But my vote for Senator Imee is no. X na. Dahil sa mga ganitong nangyayari. Alright? Maraming salamat. Buti na lang, nakaabot ka sa punto na to, mga kababayan ko. Maaari mo bang i-follow, like, comment, share, and subscribe ang aking YouTube channel kung gusto mo ng mga ganitong usapan, mga kababayan ko. At huwag mo na rin kalimutan na i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ginagawa natin. Huwag mo na rin kakalimutan, sa Mayo, ayan na, sa Mayo 12, number 134 sa balota, ABP Party List, ang bombero ng Pilipinas, mga kababayan ko. Alright, maraming salamat po. Kita-kits po tayo mamaya at bukas. Alright, mga kapatid, maraming salamat. Bye!